Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, guys, um, pag-uwi ko kanina three P M, uh, dumating ito kanina, siguro hindi ko alam. So, pag-uwi ko ng bahay, kasi three P M po ako uh, nag-out. So, mga three oh eight P M, mga three oh eight P M ako dumating sa bahay. Dalawang box, actually, dalawang box itong, ano, nagulat ako kasi wala naman po akong order. <laughs> Sabi ko, naghahanap ako sa cellphone ko talaga. Sabi ko, akin ba itong pangalan na to? Sabi ko, uh, nag-scroll ako sa cellphone ko kasi minsan, di ba, sa Amazon, nag-order. Pero wala talaga akong in-order, guys. Kaya tiningnan ko muna yung ketay ko, yung cellphone ko, kung meron ba akong history doon na in-order ko. Sabi ko, wala. Kanino ba to? Eh, uh, umalis kasi ako kaya hindi ko agad nakita kung kanino galing. So, hindi ko alam. Wala ring pangalan kasi. So, sabi ko, pag-uwi na kasi, sinundo ko pa si Ira sa school niya. So, hindi ko alam kung sino kanino galing. So, kanina, nung pa, pag-uwi, pag-uwi na namin ni Ira, so, tiningnan ko, ito yun. <laughs> May papel pala kung kanino galing. Kung alam nyo kung kanino, guys. <laughs> From Japinay Tomodachi. Yay! Binigyan niya ako. Gumagastos na na naman to. So, mahilig kasi ako magluto-luto, guys. Hindi ko alam ano to. Akala ko coffee maker. <laughs> Sabi ko, <laughs> hindi ko alam eh. Ano, ano to. Yo, hala, ang ganda, oh. Ayan. May bago na akong lutuan. So, bubuksan natin, guys. Akala ko talaga coffee maker. So, hindi ko agad, ano, hindi ko inano lahat. Tiningnan. Ayan. Buksan natin kung ano to. Hindi ko alam ano to talaga. Aray. Laki ng box. Oh, bigat pa. Ayan, may mga mino siya. Ano kaya to? Ayan, bigat. So, dito natin anuhin. Kasi hindi ko makuha. Ano kaya? Yeah. Oh. Ganda. Wow. Ay. Dalawang tao yung ano, nagpadala sa akin. Dalawang bags, dalawang box na bumungad sa akin pag uwi ko. Nakita ko sa pinto. Ano to? <laughs> Ignorante. <laughs> First time kong magkaroon ng ganito. Ano to? Lutuan? Lutuan ata. Lutuan ata to, guys. Kasi may mga ano siya, guys. Oh. Oven ba to? <laughs> Ignorante.
Oh. Pwede siyang, ano, pwedeng lutuan. Oh, oven ata to. Kasi may mga nasa picture, guys. May pwedeng mag-ano ng manok, may tinapay. First time ko magkaroon kaya, kaya hindi ko alam. <laughs> Japinay Tomodachi, thank you. May pa-surprise ka na naman na. <laughs> Lagi yung nagsisurprise sa akin si Japinay, guys. First time akong ano. Mahal to, no? Ano to? Ba't ka nag-go order ng ganito, ha? Ayan, ito yung sulat na nakalagay. So, in-order niya ata to kasi from parang Amazon ata to eh. Sis, thank you, ha? <laughs> Ikaw talaga nag- nag-aabala ka na naman, gumastos ka na naman dyan. So, maraming salamat. Shout out kay Japinay Tomodachi. So, ito. So, dalawang tao ang nabigay sa akin, guys. So, kay Japinay Tomodachi at saka si florencesato. Si florencesato is nakilala ko po siya kay Japinay Tomodachi. So, um, hindi pa yung nagkikita yung dalawa. Kami lang, mun, kami lang ni florencesato kasi nga may hinatid dito sa bahay. Matagal na rin yung gusto makipagkita ni Japinay. Ako lang yung ayaw <laughs> kasi nahihiya ako eh. So, so mabait ding tao to. Ang dami niyang binibigay din sa akin, guys, tuwing uh, mga pagkain, mapasalubong sa Pilipinas. Mm, magaling siya mag ano ng ano guys, yung tuyo. Uh, tawag dito, magaling siya mag gumawa ng mga tuyo kasi business nila noon ng kanyang nanay. So, yun yung lagi hiniling ko sa kanya, kahit tuyo lang limang piraso. <laughs> Ah, ang dami niyang binibigay sa akin niya, halos mga mga pagkain, gulay, mga sayote. Magaling kasi siya mag ano ng mag-alaga ng sayote, magtanim. So sa akin, binigyan niya ako kaso lang hindi tumubo na puro lang siya ano dahon tapos wala namang bunga. So, shout out kay Japinay Tomodachi. Sis, thank you. May pang Valentine's ka pa. <laughs> So, thank you, thank you so much. Ayan, ito yung na-receive ko kang uh, galing kay Japinay Tomodachi. Ah, tingnan niyo guys, oh. Hmm, galing naman. Lutuan nga siya. Yung parang dito ka magano ng manok. Kasi meron sa picture. <laughs> Parang dito ka mag-ano ng manok. Kasi nga mahilig ako magluto, guys. So, so first time ko magkaroon ng ganito. Thank you, sis. <laughs> Salamat. Thank you so much, Japinay Tomodachi. Salamat, sis. Wow, meron akong ano, meron na akong lutuan. Thank you.
Hi guys! Alam nyo ba, pag uwi ko, uh, may nakita akong box. Ayan. So, nagulat ako kasi wala naman akong in-order. So, yan. Galing siya po kay uh, Florencesato. So, yung idol ko na, ano, uh, yung malaki na yung channel niya, big YouTuber na siya. Galing ko lang sa work, guys. Kakauwi ko lang sa work. So, ito yung bumungad sa akin pag uwi ko. So, um, parang Valentine's Day sa akin. Valentine's gift. <laughs> So, thank you. So, bubuksan natin, guys. Ayan. So, galing ito sa kay Florencesato. Ayan, pinadalhan na naman akong package. <laughs> Ayan. Yay! May bago akong damit. <laughs> May bago akong ano, pang winter. Yay! Kasya to sa akin. Green. Ang ganda ng kulay. Parang bagay sa akin yung kulay. Kigs, arigato! <laughs> Nag-abala na naman to. <laughs> Huh? Daijoubu? Hmm.
大丈夫。
Tusta.
声出
Ayan. Iyo. Ayan, nagpadala naman ng laruan. Ayan, may pangdagdag na naman ako pang upload dito.
ママ、声出していい声。
Hmm? Doko.
今。
Ah, daijoubu.
うん。
Hmm. Ayan, may bago akong laruan, guys, sa pinadala, pinadala ni Florencesato. Doko iko, no?
だから邪魔だ。
Ayan. Uy, merong ano. Meron na naman akong stand. Selfie stand uh, sa ano, monopod. Tripod, ganun. Ay, tamang-tama. Sirang-sira na yung ano ko. Ayan, oh, naputol. Yung stand. Kaya tamang-tama talaga. Ayan, meron akong bago. Coolman pa. Mahal nito. Mumurahin lang kasi ang akin eh. Kigs, salamat, Kigs. <laughs> Wow, meron akong bago. Parang ano ah, sinagot yung ano ko talaga. Sinasagot mo lagi. Ayan oh. Bago to eh. Bago pa lang to. Nasira na. Ayan na, ano yung stand niya. Natanggal. Ayan oh, sayang. Bago ko lang itong bili. Ayan. Mura lang kasi siya, guys. Yung magaan. Kaya ano, mabigat to. Wow. Oh, may bago akong ano, stand. Wow. Kigs, thank you. Ang cute niya. Coolman pa. Wow. Kigs, thank you. Parang ano lang to ah. Parang bago to ah. Kasi may naka, ano, nakaseal pa oh.
Thank you. Renzi no mama da. Wow, binigyan ng <laughs> Vaseline. Kigs, salamat Kigs. Thank you, thank you so much. Shout out sa nagbigay nito, Florencesato. And ang kanyang channel guys, yung isang channel, napakalaking ano na guys. So, ano na, uh, maintain salary na po siya. So, congratulations sa iyo, Florencesato. And F twenty-two M E S M R yung isang channel niya guys. So, nakaka-proud, no? Uh, napaka-bless. So, sinishare din niya yung mga kung anong meron siya. So, marunong po siyang lumingon. Hindi po siya basta-bastang uh, nang iiwan. <laughs> So, napakaganda yung kalooban niya. So, by the way, thank you sa iyo, Kigs Florencesato. Salamat ng marami, Kigs. Malaking tulong to ito. <laughs> Yung sinasabi mo, hindi ako nakabili kasi nito kasi hindi ko nakita kung saan nabibili. So, ayan. Sinagot mo na naman. Ito, ito, bago lang sira. Itong February fourteen, kaninang umaga lang nasira. So, February fourteen ng three P M, pagdat pag-uwi ko, nandito yung package na sa labas ng bahay. <laughs> So, maraming maraming salamat, Kigs. Thank you so much. So, meron na naman akong ano, ayan, may bago akong laruan. Pinadalhan ako ng stand sa camera ko. And Vaseline na cream kasi ma winter kasi dito sa Japan, guys. So, nag-ano-ano, nung tawag dito, ang pangit ng ano ko, yung sa dal mga kamay ko, ang pangit. And meron akong bagong damit. Ayan, parang bagay sa akin yung kulay. Thank you so much, Kigs. Arigato gozaimasu. Thank you. God bless sa'yo, Kigs. Bye-bye.
Night. Take me back, but I told you goodbye. This happens every time when we collide. Like fire and ice. Like fire and ice. Say you wanna go slow, huh? But I gotta say no. Mm. I wanna go back and forth with you no more. No, we can't even try. No, we can't even try. Fire.